May ibinigay na regalo si Kim Chiu kay Aki matapos sila magkita sa Los Angeles, California. Quality time ang meron ngayon sa KimPau at kay Aki. Masaya ang lahat sa patuloy na pagpaganda ng relationship nila. Nawa pati kay baby boy Aki ay makasanayan si Kim Chiu. Sure naman na mapapanood ito nito ang mga eksena sa mga nagdaang proyekto. Ayon nga sa mga komento, sila ng Paulo, malapit na talaga. Happy ang universe pag totoong aminin. Aaminin niyo na matapos ipalabas ang movie ninyo. Mag-settle down na kayo ni Kim. Life is too short. Enjoy your marriage life. Na na makapag-bear pa si Kimmy ang baby. Sundan, sundan niyo na agad si Aki. Binata na rin kasi ito. Ayon pa sa isang komento, nakakatakot nga din tumatapang na. Paulo, Diyos ko naman. Ang kilig baka hindi na natin kayanin. Pero gustong gusto ko rin naman. Kasi ang sarap din na pakinggan na mahal niya si Kim. Kaya love na love ko ang KimPau. Sa mga nagsabing iiwan din ito ni Paulo, nagkakamali kayo. Tabay magsalita nito sa maraming tao. Ayon pa sa isang komento, parang kasing puro si Kim Chiu lang daw ang authentic na nagmamahal. At Paulo ay pilit lang at walang gana. Kaya ang ginawa niya ngayon, todo na si Paulo ang tunay na nagbibigay effort na totoong totoo at nagsasalita sa taong bayan kung gaano niya kamahal Kim Chiu.